Carabao spot, hindi kami binibigo ng Carabao spot dito. Yan na ang aming huli. Bakit ba ayaw nila sumama sa atin, ano? Ha? Laging ang ganda ng huli natin, ayaw nila sumama sa atin. Hey, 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 hey! Isang magandang araw po sa inyo lahat. Isang magandang linggo po sa inyo lahat. Babalik ang inyong fishing Sunday. Si Buboy The Great po, kasama natin si Master Elito. Kami dalawa pa rin. Dinayo po ulit natin ang Carabao Islands para ulit ma-experience natin ang matinding kagatan ng bisugo, pati mga lapo, halo-halo ang isda dito. Kaya binalikan namin kayo dito. Malakas ang hangin, kaya sigurado matatagalan na naman kami umuwi dito mamaya. <laughs> Baka gumilid kayo mamaya. So ayan, babatiin muna natin lahat. Binabati po natin ang Cavite Bay Anglers, ang Kabingwit Anglers, yung last na sinalihan natin ng tournament, at saka dun sa team na sinalihan ko, sa Kamote Anglers. Dagdag kaibigan na naman po tayo doon. Hindi man tayo nanalo, pero at least nadagdagan ng mga kaibigan natin sa fishing. Yun sa Tropang Anglers, tsaka syempre sa Chat Striker Group. Woo, kamusta po sa inyo lahat? Pasensya na po pala kay Glamorous Velocity, kay Glamorosa, hindi tayo nakasali sa tournament niya ngayon, ano? Doon sa Singsing na Batubayon. Kaya napakalayo kasi. Tapos talagang ang dahilan ko, walang budget. <laughs> Sige po, happy fishing sa lahat. Congrats sa magcha-champion mamaya. Samahan nyo kami sa pag-fishing ngayong araw. Abangan nyo ang aming mga huli! Yan, welcome to Kayukno. Nandito ang oras ay alas 6. Eksaktong eksakto to para sa mga mamaw. Sumusubo kami ni Kuya dito. Pero mamaya-maya, mga ilang minuto, lilipat na rin kami doon sa bisuguan namin. Subok lang, baka makachamba ng malaki-laki dito.
First fish ko dito.
Ano kaya to?
Dito kami sa harap ng kayukno.
Medyo na agay!
<laughs> Bisog ang bato.
Bisugong bato. <laughs>
Buena mano. Nag-ano lang kami, diskarte namin, hindi na kami naglatag ng palalad tsaka ano, pamondo para paanod-anod lang kami. Sa ganong diskarte, magagalugad natin yung ilalim. Mas malaki pag-asa natin makadali ng mga malalaking isda. Yung isa ko ay kaskas, itong isa ko ay casting tayo, casting ng 45 grams. Okay.
Okay, bisugo.
<laughs> Bisag ang bato na naman, oh. <laughs> So ayan, lumipat tayo dito sa ating totoong spot na talaga. Dito tayo sa likod ng Carabao. Ayan yung Carabao, oh. Napagkalapit. Oh, tapos lalaglag tayo ng ating sabiki. 5 sabiki. Ano to? Number 16. Number 16 na hook. Pagpalain nawa ang sabiki. Hindi pa kalaliman na, no?
Ah, lalim na rin.
Malalim na rin.
Lapo.
Uy, lapo. <laughs> May bato-bato sa ilalim.
Bato pa to rito.
Ay, ganda ng kulay ng lapo ah. Uy, meron din. Meron.
Ha?
Kinainan din to.
Hindi kaya sabit?
Hindi, hindi.
Lapo.
Lapo. Uy, ang galing! Galing ni Kuya Eddie to. Parang meron din to sa akin eh. Natin kung meron. Hindi maramdaman sa bigat. May presyo talaga yan. May payong natin nandiyan dyan.
Bato kaya to? Ha?
Yung payong natin nandiyan dyan lang sa tutok ano.
Ayan o.
<laughs> Ayan, bisugong bato na.
Oh, bisugong bato pa rin oh. Oh, jumbo bisogo na to.
Baka talakito ko kaya ano, bakoko.
Bakoko. Jumbo nga.
Ah, jumbo nga. Ayan ang barako. Kalaki oh. <laughs> Yan, nagsunod-sunod na si Kuya dito.
Jumbo nga. Ano to?
Eh, sumunod din. Nagpabigat na agad. Kaya naman pala mabigat. Eh, pumulupot.
Kabila.
Pumulupot sa aking ano. Naku, patay ka.
Oh, butete na naman.
Laki.
<laughs> Huwag lang putulin.
Kalalaki. Bakit nagkaroon na na ganito rito? Oo, kalalaki.
Huwag alakaak.
Wala na ka ngayon.
<laughs>
Eh, Fiesta.
Namiesta. Agay! Ito nagbalik nga.
<laughs>
<laughs> Muling nagbalik. Basta yung pain. Niluluwa. Okay lang yan. Para may kalaro kami. Bisugo na sana. Para hindi sayang ang pain. Agay. Sekoy. <laughs>
Asikoy.
Oh. Nice.
Maganda-ganda na ang ano, kalagayan.
<laughs>
Huwag lang yung lakaak. Kay batsa tayo dyan.
Oh, ha? Lumalaki. Hindi man nalaban. Hindi nalaban. Ano ba sumabit sa'yo? Wala.
<laughs> May mga laman yung aking kawil.
Maliit.
Lakaak yata. Puro na may mga laman eh. Oh.
Ayun nga.
<laughs>
<laughs> Kaya pala mabigat-bigat. <laughs>
Nasa panga.
Ah, mata. Okay, kakaawa ka naman. Ay, bisugo na sana. Para makatulong sa pag-ipon. <laughs>
Medyo ano.
Agay! Marami na kaming pamigay sa ano, magbubuhat ng bangka. Ayan, oh.
Wala pa yung gastos, magbubuhat pala ng bangka.
<laughs>
<laughs>
Ayan na. Meron din ako, maliit. Lilipat tayo, tatakasan natin yung alakaak. <laughs> Puro alakaak yun na pondohan namin ni Kuya Edito doon. Lalapit-lapit tayo dito sa may lupa.
Umiwas na sa lakaak eh. Okay.
Yan, bisugo na.
Nasa to.
Liit pa din. Para mabilis sa akin pataas eh.
<laughs>
Kay! Sikoy pa rin.
Sekoy pa rin. Parang hindi nalaban. <laughs> Baka nasabitan ko na naman to sa mata eh. Kaya mabigat eh. <laughs>
Sugo pa rin.
Ayun, nakabisugo na rin sa wakas. Bisugo na ulit.
Hindi naman magkakis naman yan eh. Yung mga
Agay! Uy, dalawa pala. <laughs> Ayan, sabi ko.
kaya naman pala eh. Kaya naman pala eh. May size talaga.
Hihi. <laughs>
Guy!
Ayan na.
Dito na po siya.
<laughs> Sumabit sa buntot.
Medyo mabigat eh. Bisugo lang.
Yan.
Medyo mabigat-bigat ng konti.
Meron nga. Ay, kaya pala. Dalawa. <laughs> Sabi ko na, mamaya ko na hahatakin eh.
Lipunan to.
<laughs> Mga gusto natin marinig. Baka dalawa ulit.
Eh, kinabangan na lipunan to. Lo! Tanggal pa yata.
Alpas? Hindi, sumunod lang yan.
Alpa.
Hindi. Ah! <laughs> Bangus?
Laki.
Ang laki.
Kinabangan na ng hindi siya ganong kalakihan.
<laughs> Basta bisugo.
Baka makapagtaliwag pwersahin. Medyo mabigat.
Oh!
<laughs>
Hindi mabigat niya na sa mata o panga.
Kaya pala medyo mabigat ano.
<laughs> Malagpag na pala siya. Mo, hihintayin mo yung kasunod mo na unang magtaob.
Oo.
Oo. Ako ba, tsaka ka ngayon, sabi niya, sige laban.
Oo.
Tumaob na itong kasunod ko eh. Ikaw hitter. Okay.
Ay, galing.
Kakanain mo na.
<laughs>
<laughs> Gano'n. Yan ang way of take on.
Yan.
Kinis pa sa amin sa taas eh. <laughs> Gandang lalad mo, Intoy.
Oh!
Magandang lalad mo.
Tatlo na.
<laughs> Ay, hindi siya makawala. May tama pa siya sa tiyan eh.
Tatlo na ang malalaki. Aba pa. Baka bakoko na.
So, kung ba? Hindi dalawa to.
Ay, bakoko! Ang galing sa'yo. <laughs> Malaki nga! Bakoko!
Dalawa. <laughs>
Bakoko at bisugo. Hindi na nasira sa bakoko.
Oh. Ngayon, dire-diretso na sa ibabaw.
Ah, bisugo na yan. Sure na bisugo na yan.
Oh, hindi na gumalaw eh. Ang galaw nito sa timba na.
<laughs> Ang ganda.
Sa timba na ang galaw niyan.
Uy.
Medyo,
Dali?
diba masakit?
Oh, <laughs> nice.
Lang.
<laughs> Lakas na ng ano, lakas na ng norte. Sana mamaya to, bago kami umuwi, eh, may nahina.
Ha?
Uy, bakoko pala, kaya pala.
Kaya pala lumalaban.
Ay. <laughs> Ah, puro aak ng aak. Sugo na talaga, sure. Yan.
Sabit na, sir.
Sabit. <laughs> Ah, si Tiki eh. <laughs>
Laki.
Ah, bago. Waling naman tawag, waling, no?
Oo, waling.
Mga kamukha ng sapsap.
Ganito raw humihigit sa gabi. Laki.
Ah, oo. Ay, tiki. Taga ng aming tiki.
Talagang laki.
<laughs> Kalaso.
Para ng kawa ng dilis.
<laughs>
<laughs>
Puti, puti na yung dagat. Aha.
Bala sa maputi, sa ganito lahat ng higit.
<laughs> May bagay daw. Ano kaya ang nasa dulo? Ganun pa rin.
Ay, bagay.
Dalawa.
Isa lang.
Isa lang.
Ay, may bagay, oh.
Dalawa nga.
<laughs> Sus, may bagaong pala naman ang isa.
<laughs> Kaya pala, masigla. Masiglang lumaban yan eh. <laughs>
Sabi, ginaga na ano to, sugo.
Oh, yeah. Aba!
Asas. Paminsan lang humila, dalawa-dalawa na agad. Kuko nga, oh.
Nakuha ko nga oh. <laughs> Ay!
Hello, sabi ko na, bumalik na.
Ay, sayang! <laughs>
Aka na, aka na, aka na, aka na. Ah.
Aba! <laughs>
Tumama pa, ako na, ako na. Tumama pa lito. Ano ba yan?
Pasensya na sa disturbo, kuya.
Marami na kayo kuha?
Pang lumagpas pa sa akin eh. <laughs> Laglag tayo.
Alin ko?
Yeah! Uy! Ayaw, nahulog. Up, up! Kaya na lang. Woohoo!
Yan.
Makakahingi ng tubig. Salamat. Salamat tatay. Kayo ay tagapagligtas ng aming araw. Naik po kayo ano? Naik kayo, naik?
Oo. Kami sa ano pa kami? Sistema?
Tanza. <laughs> Malayo-layo ho.
Oo. Sige, agis na lang.
Sige, agis nyo.
Sige.
Agis nyo lang.
Sige, agis.
Yun! Thank you na marami, tatay. Thank you na marami. Yun, babatiin natin si tatay sa ating vlog. <laughs> Thank you po na marami. Thank you. Talaga. Okay, nadagdagan pa. Nadagdagan pa yung dalag. <laughs> Ayan, kaliit.
Nagtatagan pa ng ano, pang-ihaw.
<laughs> Yan na po ang aming huli. Oo, di ba? <laughs> Oo.
Yan.
Ang dami kalahati. Kalahating 30 liters yan, eh, di ah. 15 liters.
Ayos na yan. Ayos na.
Ayos na. <laughs> Ayos na. <laughs> Ah, ayan ha. Carabao spot. Carabao spot. Hindi kami binibigo ng Carabao spot dito. <laughs> Hahay. Sumunod na kayo sa amin para maranasan nyo ang kagatan ng alakaak. <laughs> Yan na ang aming huli. Oh, ang dami rin, oh. Ang dami rin talaga. Ah, bakit ba ayaw nila sumama sa atin, ano?
Ha?
Laging ang ganda ng huli natin, ayaw nila sumama sa atin.
Ewan ko sa kanila. Bahala sila.
<laughs> Sorting tayo, sorting.
Huwag mong pupunuin.
Ayun, yung malaki-laki. <laughs>
Mga ano oh.
Barako.
Subscribe.